Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, usapan ngayon at trending na trending si Dominic Roque kasi nga kasama siyang pumunta ng Cebu ng Capinpin Brothers. Ito na nga, kinunan siya ng video at doon sa video, caught in the act talaga ang wallpaper ni Dominic Roque na si Bea Alonzo ang kanyang wallpaper kasama ang aso nila. O, di ba? Yan, makikita nyo parang nakahiga si Bea na background ng aso nila o baby girl na baby nila yung aso. O, di ba? Lahat. Siguro yung mga Bea doon nagsitalon sa tuwa yan kasi nga confirm na confirm na talaga na sila pa rin ni Bea Alonzo. At syempre nagpost din itong si Dominic ng Instagram ng random at doon kasama ang aso ni Bea Alonzo. So, alam ko sa mga Bea Dom yan, ayan, 101% na talaga nagkabalikan itong dalawa, pero siguro gusto lang nila ng tahimik na relasyon. So, yan ang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress.